Yan po mga kadol, uh, sa mapagpalang umaga po sa lahat. So yan po ay nandito po tayo sa bundok. So maghanap buhay po tayo dito mga kadol. Yung uh, yung gawin po natin ng kalakat mga kadol. Ito po. Ito po. Ito po yun mga kadol. Biyakin po natin to. So ano po, uh, yung pagkahuli po natin, yung nabiyag po natin, nabiyag po tayo doon sa uh, ni Supremo is ano yan, uh, habang habang yung kampo po ni, yung kaharian po ni Eram is uh, kinukuha po niya, no? Sinusulong po niya si Supremo mga kadol. So yun, uh, unti-unting nauubos po yung mga ano, yung mga kalahi po ni ano, ni Supremo. Kaya yun, uh, wala na po siyang kaya. Yun, ginagamit po yung katawan po natin, no? Kaya para po siya ay maka, ano, makalayo, no? So yun, uh, nagpapasalamat din ako kay Ram, no? Lalo po sa mga kaibigan po natin. Kahit hindi po siya nakatulong, uh, matalino pa rin, no? Doon po inuna po yung uh, yung kaharian po, kinukuha niya ulit. Kaya ngayon uh, hindi na po siya makapunta dito sa atin kasi nandun na po, no? Busy na po yun at gordyado na po yung kaharian po niya, no? So yun, nandito po ako mga kadol sa bundok na ito. Maghanap po ako ng uh, pera dito. At siguro mamayang gabi, uh, punta po tayo doon sa bundok kasi marami pong mga yung mga alaga po niya, no, ni Supremo. Uh, yung pinakadelikado mga kadol is yung yung tiyanak po, no? At saka may uh, kakaiba po siya doon. Sobrang malakas po, no, yung kakaiba. Pa, uh, isang ahas na ang daming lamok. Ahas na may kalahati tao mga kadol. So yun po yung pag-ingatan natin, no, at paghandaan natin mga kadol dahil sobrang lakas yan, no, yung kalahating ahas, no, at saka may tiyanak pa. So ang dami pa mga kadol, dami pa yung mga kasama po doon. Pero umalis sila dahil po sa mga uh, nilusob po ni Ram at saka yung mga kaibigan, kaibigan ni Ram na Diwindi. Kaya pala sobrang busy ni Ram, hindi nakatulong sa atin. Pero uh, nakatulong sa atin pero iba, no, kinukuha niya yung kaharian para wala na pong uh, pero hindi niya naubos, no, kasi, kasi po sobrang dami po din nila. Yun, uh, umalis na po yung uh, kalaban doon. Iwan ko kung saan na po sila pupunta, no. So yun, uh, nandito po tayo sa bundok. Magbiyak po ako dito. So yun, samahan niyo ako dito mga kadol. <clears throat> Yan, biyakin natin yan.